Okay. Ngayon ay itutuloy ko yung aking kwento. Pagkatapos nun, pumasok na ako sa negosyo na maliit lamang. Nag-umpisa ako sa one five. Yung pera na yon ay inutang pa namin sa pamangkin ni Missus Nakiusap kami na sana pahiramin kami ng ganong halaga para makapagsimula ako. Yun na yung time na yun na pumasok ako sa pagninegosyo. Nagsimula ako sa one five, pumunta ko ng Carbon at binibenta ko ito ng naglalakad lamang. Pinupuntahan ko yung mga tindahan na maliliit at binibenta ko yung mga items na nabili ko, kagaya ng lighter, shoes glue, cotton buds, band-aid, at mga kailangan sa tindahan. Yan ang binibili ko at binibenta ko. Sa awa naman ng Diyos, maayos naman yung takbo. Sa loob ng isang buwan, napalago ko yung pera ng triple. Ang one five, umabot siguro ng mga five thousand. Ang ginawa ko noon, ah, pumili lang ako ng isang kilong bigas at gulay. Yun lang ang kaya kong bilhin noon. Pagkatapos, pamili naman uli. Kaya lumago yung pera. After nun, dumami na yung ano, paninda ko. Nakapag-decide kami na kukuha ng motor. Motor na hulugan. At ang aking nakuha, yung motor pa na repo. Yung binabalik na. Namimili ako doon dahil madali lang, walang down. Nakakuha ako agad. Ayun ang ginawa kong service. At dinadala ko na sa Carbon. Nilagyan ko ng carrier sa gilid at nilagyan ko ng karton. Yan, nakatulong sa akin ng malaki yun. Pagde-deliver ng mga paninda. Nakarating na ako doon hanggang Lapu-Lapu at Compostela, Danao. Yan ang mga area ko noon. Ah, medyo okay na yung kita. Kumikita na ako doon ng mga uh, seven hundred, eight hundred per day. Kaya pinagpatuloy ko lang yun hanggang pinundar namin yung tindahan ni Missus Nakaipon kami ng maliit na puhunan. Ay, nag-umpisa rin siya ng tinda-tinda sa bahay namin. Hanggang lumago din ang tindahan at gumanda na yung takbo ng buhay namin. Pagkatapos noon, nakaipon kami ng pera na mga forty thousand. Ah, nakaisip ako noon na Ma bibili ako ng tricycle, yung may sidecar. Ayun. Ah, tinulungan naman din ako sa anak ko. Nagkataon din na pumunta na yung anak ko dito sa Cebu. Nag-offer naman din sa akin ng ah, bili, pambili ng tricycle. Kaya nagkaga, nagkaroon ako ng gano'n. After nun, na tricycle na yung gamit ko, nakarating na ko hanggang Borbon, Tabogon. Lumaki-laki na yung area ko. At nagbibiyahe na ako sa mga probinsya. Ah, after one year o two years, ah, lumago yung business. Ah, nakaisip kami na kumuha ng sasakyan, yung multicab na van na mayroon ako ngayon. At nagiging maayos na ang aming takbo ng aming buhay. At akala ko maayos na talaga lahat dahil nakabawi na kami at nakabalik na kami sa aming pagninegosyo. Pero dumaan ang isang pagsubok na naman sa buhay, kagaya ng eh, dinanas ng lahat ng nakaraan na pandemic. Pag ng mga time na yon, yung sasakyan na yon ay hindi ko pa nabayaran dahil installment ito. Namroblema din ako noon dahil hindi ako makalabas kung paano ko mabayaran yung sasakyan. Kaya sobrang stress din dahil ng mga time na yon, lahat tayo hindi tayo makalabas, di ba? Kaya nahirapan din ako noon. Ang ginawa ko, nagpatulong ako sa anak ko na makakuha ng gate pass. Uh, yung galing sa kumpanya dahil nung mga time na yun, yung anak ko ay may trabaho na at mayroon na siyang trabaho sa protocol. Kaya na- nakiusap ako na baka ba pwedeng mabigyan ng gate pass papuntang Cebu City at paglabas ng probinsya. Sa awa ng Diyos at nabigyan naman ako, kaya naituloy ko pa rin yung aking negosyo na pagde-deliver. Kung ano-ano na lang mabili noon dahil sa mga time na yun, halos sarado yung lahat ng mga tindahan. Kaya kung ano na lang yung makita ko doon, binibili ko, binibenta ko. Sa awa ng Diyos, nabibenta naman, kaya nakasurvive. Yan ang kwento ng aking buhay. At saka sana makuha nito ng aral kung sino mang mga tao na gustong magnegosyo. Kailangan lang talaga na magsusumikap at magsipag para makamit ang maayos na buhay.
Yun lang ang mai-share ko sa inyo sa aking buhay. At ituloy ko ito pagkatapos ng aking video na ito. Baka mayroon pa akong follow-up na kwento patungkol sa nangyayari sa akin ngayon. Yeah, okay, okay na, bye, bye-bye. At sana mag-enjoy kayo sa pakinig sa aking mga kwento.